Ano, salita. Ah, Mamay ka, nakabidyo kay Mama Iya.
Oh, kay Mama Iya yan. Sabi mo muna, Mama Iya.
Ano yung nakasulat?
Happy birthday, Rek.
Oh. Doon ka tumingin.
Dito kay Mama Iya.
Okay, ulit. Rek.
Happy birthday, Rek.
Okay, buksan mo, dahan-dahan, isa-isa.
Okay, sige.
Isa-isa daw yan.
<laughs> Yung mga kawan.
Tita mo nag-effort niyan. Isa-isa lang.
Thank you kay Tita Jel. <laughs> Nag-effort magbalot.
Siyempre, tulungan lang.
<laughs>
Dahan-dahan. Sige.
Sige, daliin mo.
Sirain mo yung unang kanya.
Say,
Dahan-dahan lang. Ayan, sirain mo na yung babalot niya. Rek, Rek, sirain mo na yan. Yan. Yan lang ano na yan. Dahan-dahan.
say happy birthday to you.
Okay. Ah.
Eh, ano nakalagay, nakalagay, nakalagay.
Ay! Oh, tapat mo yung mic ma!
Oh.
Babasahin ni Rek.
Smile before you open.
Eh!
Ay! Oh, bigay mo yung mic kay mama. Isa-isa lang. Dahan-dahan lang yan. Oh, yan lang. Yan, yan, yan.
Sige, sirain mo na.
Sirain. Oh.
Ay.
Ang dami!
Oh, oh, tapat mo yung mic.
Oh.
Oh, magbasa ka.
Sana masaya ka ngayon birthday mo at sa munti namin regalo.
Eh!
Oh. Oh, sirain mo na. Dahan-dahan lang. Tatlong damit yata yan. Hindi. Isa-isa lang, mama.
Regalo ni...
Bakit puro papel?
Oh, basahin mo! Maabot!
Ila ka?
Sana matupad lahat ng wish mo ngayon birthday mo.
Eh.
Boray!
Dahan-dahan lang.
Tablet yan, Boray!
Birthday to you.
Sige, sirain mo na.
Yeah, yeah, yeah. Dahan-dahan lang.
<laughs> Ayan na, matapat mo daw.
Dahan-dahan lang. Basahin mo na.
<laughs>
Ba't kalat yan?
Napakadami.
Ayan na, ma.
Oh, yan, ma, tapat!
Tapat mo na. Matapat mo na.
Ito na, matagal mo nang hinihintay na regalo ngayon birthday mo.
Ay! Ano kaya yan?
<laughs>
Ano ba yung regalo hinihintay niya? Matagal na.
Ano ba? Ano, matanong mo.
Regalo niya para sa sako.
Like, ano ba iniintay mo daw na regalo? Ano?
Ano ba inakala mo?
Ano?
O,
<laughs>
Ready ka na ba, love you, Rek?
basahin mo.
Ah?
Ano, basahin mo na?
Ano daw? Ano daw?
Basahin mo na!
<laughs> Ay nga.
Oh.
Magbasa, di
Ano sabi? Ano sabi daw?
Basahin mo muna.
Ready ka na ba, love you, Rek?
<laughs>
Ay! Oo, oo, oo. Ayan. Buksan mo pa! Magbasa ka eh.
Ano?
Oh, basa!
Ano?
Oo.
Ito na, buksan mo na.
<laughs>
Bakit nag-agad tinahawi mi Mike?
Oh, ayan, batapat!
Charan, isa pa bukas. Akala mo ah.
Tama na, akala mo isa pa. Ano?
Eh.
Akala mo, akala mo.
Ba, very video yun.
Ay, nasira na yung channel.
Ay, nasira na yun na. Sira na. Basahin mo ulit.
<laughs> Gago.
Oh, yan pa naman. Oh, uy.
Uy, excited.
Basahin mo, uy.
Uy, excited na siya. Kita ko ng ngipin mo.
Ay. <laughs> Gago.
Eh, oh, oh, ay, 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 ay. Basahin mo na.
Happy twelfth birthday, Rek. Mahal na, mahal ka namin lahat.
Ay. Ayan, sina, sinadin na.
Ayan na ba? Ayan naman pa kasi.
Sinama pa pala kasi Nadine.
Dami.
Ayan, gago.
Ano ba yan? Ano ba bubuksan ba yan? Aba, basta importante, may regalo sa kanya.
Regalo ni Mama Jelia na mag Bina.
Aba, eh, pinahati ko nga sa dadadaling ko eh. Ano ba yan?
Bakit?
Kaya para araw-araw maligo ka tsaka sabon.
Ang dami. Dami.
Hirap na hirap ka! Lupitin mo. Ano?
Gupitin mo na daw.
Vanilla.
Ay.
Yan na, yan na.
Shampoo.
Ayun!
Makakaligo ka na!
Shampoo, shampoo!
Oo.
May shampoo!
Tama, thank you. Ako sa sabon at shampoo.
Ang dami.
O, diba?
Ay! <laughs> Gago kay shampoo pala natin.
Diba?
Ayun! Happy birthday!
Happy birthday! Ano masasabi mo sa gift namin?
Oh, ano masasabi mo daw?
Ano masasabi mo sa gift namin? Oh.
<laughs> Hindi ka pa nag-thank you.
Ano nga? Tinatanong kita. Ayaw mo ba?
Ayaw mo ba niyan? Wala ka shampoo?
Ayaw mo?
Oh, happy birthday!
Si Mama, di pa na.
Akala niya yan, may laman din yan.
Akala mo may laman. Cellphone!
A few moments later.
Doon, doon, doon ka tumingin.
Thank you, Mama Iya.
Oo, oo, oo.
Oh,
Tumingin ka doon.
Thank you, Mama Iya.
Saan? Saan?
Sa cellphone.
cellphone.
Ah.
Uh, tayo na. Huwag mo alisin yan.
Ano ba tata?
Buksan mo na, buksan mo, may makikita ka.
Ay, ayan daw, ayan, pakita mo.
Buksan mo! Yan ang nagdada! <laughs> Pakita mo kay Mama Iya!
<laughs> Teka, balik mo, balik mo.
Balik mo doon! Yan ang nagdadali!
Agree, agree, agree.
Tingnan natin.
Oh!
<laughs> Hindi nakigaya. Aray ko.
Ito yun.
Eh, di ka po, nagpipicturan kami. Tangin ng sisid, kala may isip. Nakawaki siya, nakawaki kami lahat. Ba't di siya tiga mo?
Eh, huwag mo kunin lalagyan.
Eh, bakit?
Sid, waki!
Wake, wake.
<laughs>
Para tang may
<laughs>